Kaordinaryong Katoliko, kamakailan lamang ay pansamantalang pinasara ang Saint John the Baptist Parish sa Misamis Occidental matapos umanong babuyin ng isang vlogger ang lalagyan ng holy water. Ang pagsasara ng simbahan matapos ang isang insidente ng paglapastangan tulad ng pagdura sa holy water ay isang hakbang na pinahihintulutan ng simbahan dahil sa nangyaring sacrilege na nagdulot ng iskandalo sa mga mananampalataya. Ayon sa Code of Canon Law Canon twelve eleven, kapag ang isang banal na lugar ay nalapastangan ng malubha at nagbunga ng iskandalo, maaaring ipasara pansamantala ng obispo ang simbahan upang hindi muna ito gamitin sa mga banal na gawain hanggang sa maibalik ang kabanalan at malinis ang lugar. Ang pagsasara ay isang tanda ng paggalang at pagbabayad puri sa Diyos at bahagi ng proseso upang ipakita na ang simbahan ay isang lugar ng kabanalan na dapat igalang. Kaya isinasagawa ang ritual ng paglilinis at muling pagbabasbas ng simbahan ayon sa Roman ritual upang muling italaga ang lugar sa Diyos. Ito'y pansamantala lamang at binubuksan muli ang simbahan kapag natapos na ang kinakailangang paglilinis at naibalik na ang kabanalan ng lugar. Kaordinaryong Katoliko, ang paglapastangan tulad ng pagdura ay hindi lamang kawalang galang sa lugar kundi pati na rin sa Diyos na nananahan dito. Kung ikaw ay nagkamali, bukas ang simbahan sa kapatawaran, magsisi, humingi ng tawad at magbalik loob sa Diyos. Alalahanin natin ang bawat banal na lugar ay paanyaya sa kabanalan at paggalang, hindi sa paglapastangan.